Sa mga baguhan nandito ngayon, ang dala ko lang dito pangarap ko. Pangarap na kahit sino ay hindi pwedeng nakawin. Pangarap ng isang napakamahirap na tao. Pangarap na di ko inakala matupad ko pala dito sa Alliance in Motion Global. Sabi nga nila, kung mapangarap ka nga tao, ikaw ang taong mayaman. Hindi ang taong walang pera ang pinakamahirap sa mundo. Yung walang pangarap. Yung Global, welcome mo sa bahay ko. Ito yung bahay namin noon. Dito ako nakatira. Dito kami namumuhay. Kasama yung mga pamilya namin. Pumasok na ako bilang isang embalsamador ng patay. Doon kumikita naman, kaso nga lang, alam mo yun, yung tipong kung embalmer ka, ang hirap matupad yung mga pangarap mo. Hanggang dumating sa punto na nakakarinig ako ng network marketing. Pinasukan ko ang mga network marketing. Walang nag-success. Hindi ako kumikita. Hanggang dumating sa punto na sabi ko sa sarili ko, ayoko na mag-networking. Pero na may isang taong nag-introduce sa akin, si Upline Jogi Guillermo. Sinabi niya sa akin, itry ko ang AIM Global. So sinubukan ko ang AIM Global. After 3 months, doon, nagkakaroon ng pagbabago. Nakapagpalabas ako ng Montero Sport. After 1 year and 3 months, nagdagdag ako ng isang sasakyan. Hyundai Tucson, 1.6 million. Ang daming nagtataka, ang daming nagtatanong, baka karnaper daw ako. Tinuloy-tuloy ko pa. Yung dating walang-wala, yung dating nahirapan ako kung saan ako makatulog, kahit saan-saan ako higa. Guys, ang sarap pag matupad mo na at mapatayo mo ang sarili mong bahay. Ang sarap kung galing talaga sa iyong pinaghirapan. Doon, marami nagsasabi, baka drug lord na daw ako. Hindi ko naman din sila pinapansin. Isa lang ang goal ko. Hindi ko na kailangan ibalik at ipaparamdam sa aking mga anak ang nararamdaman ko noon. Sabi ko, Lord, gusto kong makakaroon ng hammer. Binigay niya sa akin. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng magandang pamilya, magandang asawa. Sabi niya sa akin, ambisyoso ka na, Jun. Pero binigay naman. Sa sobrang sarap ng buhay, yung tipong makasama mo ang buong pamilya mo, na dati nahihirapan kami kung ano yung makakain namin araw-araw. Natatakot ako na yung baka dumating ang time na yung nangyari sa akin nung ako isang kabataan pa, mangyari sa anak ko ngayon dahil sa Alliance in Motion Global, tapos ang mga pangarap ng mga anak ko. Bayad yan sa Alliance in Motion Global. Napakasarap yung tipong galing sa 5 hanggang milyon ng kinikita mo at ipapamana mo sa anak mo ay galing sa pinaghirapan mo na galing sa Alliance in Motion Global.
Binigyan niya ako ng isang lalaking anak. Napakagwapo. Manang-mana ko. Amen. <laughs> Joke, joke.
Ito ang buhay ng isang magsasaka. <laughs> Napalpak! <laughs> Ulit, ulit.